Isa lang ang maaaring mag-uwi ng kampeonato, yung tatagal na matibay at karapat-dapat hanggang sa dulo. Sa kasalukuyang takbo ng bilang ng mga team sa NBA, tanging 20 koponan pa lamang dito ang nakaranas na maging kampiyon, habang natitirang 10 naman ay nananatiling sawing palad sa usaping ito. 11 sa 20 nagkampiyon ay naiuwi ang titulo ng higit pa sa isa at yung ilan pa nga sumobra pa sa 5. Gayunpaman para sa iba, malaking bagay na maituturing yung makarating man lang ang franchise nila kahit sa mismong entablado lang ng NBA Finals. Halina't alamin ang huling finals appearance ng kada koponan sa NBA at ilan na rin ba ang nasungkit na kampeonato ng kani-kaniyang franchise. Isa-isahin natin ang 30 koponan at simulan natin ito sa Eastern Conference. 1961 pa ang huling NBA Finals appearance ng franchise ng Hawks. St. Louis pa ang pangalan ng koponan noong mga panahon na yon. Apat na beses pa lang nakatuntong ng finals ang franchise at meron na silang isang kampeonato noong 1958. Sa makatuwid, mula nang ilipat sa Atlanta ang franchise ng Hawks, hindi pa sila muli nakabalik sa NBA Finals. Lumalabas na 63 seasons na ang finals appearance drought ng koponan. Pangalawa yan sa pinakamahabang drought na sa liga. Isunod naman natin ang Charlotte Hornets na 34 seasons pa lang ang tinatagal sa NBA. Simulat sapul, hindi pa nakaabot sa finals ang koponang ito. Isa sila sa 5 koponan sa NBA na wala pa ring finals appearance hanggang sa ngayon. At ang natatanging team na lamang sa Eastern Conference na sawing makarating rito. Iba naman ang estado ng Miami Heat. 1989 mula nang ma-establish ang koponan sa NBA. Kaya pumapatak na 36 seasons pa lang sila sa liga. Ngunit sa loob ng panahon na yan, meron ng 7 finals appearance ng Miami. 2023 NBA Finals ang huling appearance ng Miami sa finals. Sa ngayon, may 3 kampeonato ng Heat noong 2006, 2012 at 2013. Dumako naman tayo sa isa pang team sa state ng Florida, ang Orlando Magic. May dalawang pagkakataon na na umabot sa finals ang Magic. 1995, panahon ni Penny at Shaq, at 2009, panahon naman ni Dwight. Sa makatuwid, 2009 ang kanilang last finals appearance. Parehas na bigo ang dalawang finals appearance ng Magic na ito. 1979 pa nang huling umabot sa finals ang franchise na ito. Washington Bullets pa sila noon. Noong 70s, apat na beses silang nagpabalik-balik sa finals at isang beses roon ay sila ang tinanghal na kampiyon. Ngunit sa pangalang Washington Wizards, hindi pa sila nakaabot muli sa NBA Finals. Sa makatuwid, nasa 46 years ng championship drought ng prangkisang ito. Iba naman ang storya ng franchise ng Boston Celtics. Going for 18 championship banner na ang Celtics this season at may chance silang makuha ito ngayong 2024 kung makalagpas sila sa Dallas Mavericks. Sa kabuuan, may 23 finals appearances na ang Boston Celtics. With 17 of those, sila ang nagkampiyon. 2008 nang huli nilang maiuwi ang championship title. Dumako naman tayo sa franchise ng Nets. Under the name Brooklyn, hindi pa nakatuntong sa finals ang koponan. Pero nung sila pa ay New Jersey, Nets have made it to the finals twice, back-to-back in 2002 and 2003, kung saan pinangunahan sila nila Jason Kidd, Kenyon Martin at Richard Jefferson. Sa makatuwid, 21 years na ang finals drought ng Nets since being the runner-up in 2003 finals match against San Antonio. Sa ngayon, wala pang kampeonato ang franchise na ito.
Walong beses pa lang narating ng New York Knicks ang NBA Final Stage at ang pinaka-recent was the 1999 playoff run ng 8-seeded New York team. Sa ngayon, dalawa pa lamang ang kampeonato ng Knicks, 1970 at 1973. Kaya lumalabas na 51 taon nang nakakalipas buhat na magkampiyon ng franchise ng New York. Matagal-tagal na rin ang huling kampeonato ng Sixers. 41 years ago o taong 1983 nang masungkit nila ang NBA Championship title. Wala silang finals appearance noong 90s, ngunit may isa naman mula nung pumasok ng 2000 era. 2001 ang pangunahan ni Allen Iverson ng koponan para harapin ang LA Lakers. Sa kabuuan, may 9 na finals appearance na ang Sixers habang tatlo naman dito silang nagkampiyon. Parang kailan lang nang mauwi ng Raptors ang kampeonato sa NBA. 2019 ang pangunahan ni Kawhi ang Raptors sa kanilang unang sabak sa finals. At ang unang sabak na ito ay nagresulta sa unang kampeonato ng franchise. 29 seasons pa lang ang Canada-based team sa NBA, ngunit may isa na silang kampeonato at dinaig pa ang ibang koponan na matagal na sa liga. Magmula nang lumisan si Michael Jordan sa Chicago Bulls sa pagtatapos ng 1998, hindi na muli nakatikim ang franchise ng isa pang kampeonato. Ang totoo niyan, kahit finals appearance, wala sila. Currently, running sa 26 seasons ang finals appearance at title drought ng Bulls. Bagamat matagal-tagal na yan, nakapondo naman sila ng malaki nung 90s. 6 out of 6, 6 na kampeonato sa 6 na pagkakataon. Buhat nang umalis si LeBron sa Cleveland Cavaliers, nahinto na ang pamamayagpag ng Cavs sa East. 2018 nang huling makatungtong sa entablado ng finals ang franchise na ito. At 2016 naman nang makuha nila ang kauna-unahan at kaisa-isang kampeonato ng franchise. In total, may 5 finals appearances na ang Cavs at lahat yon kasama sa team ang nag-iisang LeBron James. Nasa 7 naman ang finals appearance ng Detroit Pistons. Out of those 7, tatlo ron nagkampiyon ng Pistons, 1989, 1990 at 2004. 2005 ang huling finals appearance ng team, ngunit nabigo silang masungkit ang kampeonato nun kontra San Antonio. Pumunta naman tayo sa Indiana Pacers. Taong 2000 pa nang huling makatungtong sa NBA Finals ang franchise ng Indiana. Panahon to nila Reggie Miller, Jalen Rose at Rik Smits. Bagamat sa mga sumunod na season ay nakaabot sila sa Eastern Conference Finals, bigo naman sila makalagpas dito patungong NBA Finals. Hanggang sa ngayon, wala pang championship title ang prangkisa ng Pacers. At para kumpletuhin ang koponan sa East, narito ang Milwaukee Bucks. Bucks have 2 championship titles, 1971 led by Kareem and Oscar Robertson, at 2021 led by Giannis Antetokounmpo and Khris Middleton. At yung kampeonato na yon nila Giannis ang huling finals appearance ng Bucks. Tatlong beses pa lang ang franchise na umabot ng NBA Finals and they won 2 out of 3 of those chances. Dumako naman tayo sa kabilang panig ng komperensya. 2024 Western Conference Champion ng Dallas Mavericks. Sila ang naghari sa West matapos nilang pataubin ng Clippers, Thunder at Timberwolves. Sa makatuwid, ang NBA Finals ngayon ang latest finals appearance ng franchise. Pero bago ito, 2011 pa nang huling mapadpad ang Mavs sa huling serye ng season. Dito rin nila unang nakamit ang unang kampeonato ng franchise. Kaya all in all, may tatlong finals appearance na ang Dallas at gunning sila for their second championship title.
29 seasons na ang nakakaraan ng huling magkampiyon ng Houston Rockets. 1995 pa nang huling umabot sa finals ang Houston. Ito yung mga panahon ng kalakasan ni Olajuwon. They were back-to-back champions ng 1994 at 1995. Sa ngayon, 2 out of 4 ang finals trip record ng Rockets. Mula nang ma-establish ang franchise ng Grizzlies sa NBA, wala pang pagkakataon na umabot sila sa finals. Kahit noong Vancouver pa sila, hindi sila umabot ng finals. 2013 ang huling nasa conference finals ng West ang Memphis, ngunit bigo sila makalagpas noon sa Spurs. Halos ganito rin ang kapalaran ng Pelicans franchise. Wala pang finals appearance mula nang sumali sila sa NBA. 22 seasons na ang tinatagal ng team na to sa liga. At conference semis pa lang ang pinakamalayong naabot ng franchise sa postseason. Kasama sa 22 seasons na to, ay yung mga panahon na New Orleans Hornets pa sila. Sa current state ng San Antonio ngayon, nasa 5 seasons na ang playoff drought ng Spurs. Ang record na to ang pinakamatagal na sa history ng franchise nila. Malayo sa kinagisnan natin pagiging powerhouse team nila noong 2000 at 2010 era. 2014 ang huli nilang finals appearance sa NBA. Ito rin ang kanilang huling kampeonato. Sa kabuuan, may 6 na finals appearance ng Spurs at tanging 2013 lang sila hindi nag-champion. 2023 NBA champion naman ng Denver Nuggets. Nabigo sila makalagpas sa semis kontra Timberwolves this 2024 playoffs. Kaya lumalabas na yung title run nila last season was their last finals appearance. Ngunit di lang yun, yung title na yun din ang kauna-unahan para sa franchise nila. Speaking of Timberwolves, mananatiling bigo ang prangkisang ito na makatuntong sa NBA Finals. 2004 nang padapain sila ng Lakers sa West Conference Finals at ngayon namang 2024, gentleman's sweep ang inaabot nila kontra Dallas Mavericks. 35 seasons na ang Wolves sa NBA at hanggang sa ngayon, nananatiling pangarap ang mapasabak sila sa entablado ng NBA Finals. Dala-dala ng prangkisang ito ang Thunder at Supersonics sa pangalan. 2012 nang huling makipagbakbakan ng franchise na to sa NBA Finals. Panahon nila KD, Russ at Harden. Ngunit kung isasama rin natin ang mga narating ng Seattle Supersonics, aabot sa 4 na finals appearance ng franchise. And from those 4, may isang kampeonato sila dated back 1979. Ganito rin ang kaso ng Portland Trail Blazers. Isang kampeonato pa lang sa loob ng 54 na seasons na inilalagi nito sa liga. 1992 nang huling lumaban sila para sa tropeyo ng kampeonato. Laban nito sa Chicago Bulls. 1977 nang huli silang mag-champion. Kaya kung susumahin, 47 years nang nakalipas mula nang sila'y maghari sa NBA. Kung pag-uusapan ay title drought, hindi maaaring hindi mapabilang ang Utah Jazz dyan. May dalawang finals appearance ng Utah, ang 1997 at 1998 NBA Finals. Back-to-back appearances yan, ngunit Chicago Bulls ang nanaig sa serye. Sa loob ng 50 seasons, hanggang sa ngayon, wala pa rin kampyonato ang prangkisa ng Utah Jazz. Halos sanay tayong makita na nasa finals ang kupunan ng Golden State. 2022 ang huling finals appearance ng franchise. Against Boston Celtics, naiuwi nila ang kampyonato behind Stephen Curry's MVP performance. Kung susumahin lahat ng finals appearances ng Warriors, pumapatak na nakaka-12 na sila. Pangatlo sila behind the Lakers and Celtics na may pinakamaraming finals appearances sa liga. At 7 sa 12 yon, sila ang nag-uwi ng kampyonato.
Speaking of Lakers, sa kasalukuyan, may 17 kampeonato na ang franchise na ito. 32 times silang pinalad makaabot sa finals at ang huli nila noong 2020 sa NBA bubble. Di lang basta finals appearance, sila rin ang nagkampiyon noon. Tabla ang Celtics at Lakers sa most number of championship titles sa liga. Nga lang, may chance ang Boston na makalamang kung palarin sila makuha ito ngayong 2024. 56 seasons na ang Phoenix Suns sa NBA, pero simulat sapul, hindi pa nakatikim ng matamis na kampeonato ang prangkisang ito. Gayunpaman, kahit papaano, may tatlong beses na silang napasabak sa finals. 1976, 1993 at yung pinaka-recent, yung 2021, kasama sina Chris Paul at Devin Booker. Of all the teams na wala pa rin NBA Finals appearances hanggang sa ngayon, tanging LA Clippers lang ang umabot ng lagpas 50 years. To be exact, running ngayon sa 54 seasons ang finals drought ng franchise. Tanging isang beses pa lang sila nakaabot sa West Conference Finals noong 2021. Unfortunately, nauwi pa sa pagkadismaya. Ang Sacramento Kings ang may hawak ng longest finals appearance drought sa NBA. Mantakin mo, 73 seasons na ang nakakaraan buhat ng huling makapasok sa finals ang franchise ng Kings. Dated back pa to noong 1951 kung saan Rochester Royals pa ang tawag sa kanila. Ito ang una at kaisa-isang finals appearance under Kings franchise. Buti na lang sila rin ang nagkampiyon sa taong yon. Ang tanging tanong na lang ay kung kailan mauulit na makita natin ang Sacramento sa NBA Finals. Katunayan to na napakahirap magkampiyon sa NBA. Sa sobrang hirap, may ultimo makapasok sa finals lang, hindi pa lahat ng team magawa ito. Kaya kung may natutunan kang bagong kaalaman about sa NBA, make sure to like this video and share it to others. Ito ang Dribble Access. Access mo sa mundo ng NBA basketball.